Ah, ito isa na namang sakyan na may share ko sa inyo, no? Isang tip sa mga kapwa ko mekaniko at sa mga baguhan at ganoon din sa mga may may-ari ng mga sakyan, no? Ah, pagka ganito po sa ating ginagawa ngayon, ah, bali naghalo yung kanyang ano rito, ah, langis at saka yung kanyang coolant, no? Yan, kung mapapansin po natin, ah, ito po yung ah, idea na malupitan dyan. Ah, like and share po sa ating mga videos para magkaroon din ng ah, idea yung iba. Pagka ganito po mga ka-G M, ang humalo dito na langis, para malaman natin kung ano yung uh, humalo rito, uh, engine oil ba yung humalo o transmission fluid or C V T fluid. Ngayon, ang gagawin lang natin dito, aamuyin lang natin tong pinakatakip or yung kanyang ano rito, amuyin natin. Kasi pagka engine oil yung humalo, hindi gaanong uh, maamoy yung humalo pagka engine oil. Pero pagka transmission fluid mga ka-G M, pag transmission fluid or uh, C V T fluid yung humalo rito, ay sobrang lansa po yun. Uh, maamoy siya. Talagang uh, masangsang yung amoy niya, no? Pagka yung uh, transmission fluid o C V T fluid yung humalo sa kanyang uh, coolant. Pero pagka engine oil naman ay hindi siya gaanong maamoy. So yun po yung tips na may bibigay ko sa inyo. Uh, basic na basic po yan mga ka-G M. So like and share po yung ating mga videos at uh, para magkaroon din ng idea yung iba.